Panoorin nyo naman itong mga hinampak na ito, nagpaputok sa ere dahil gustong manakot doon sa mga kalaban sa politika. Tingnan niyo ito, anong ginawa ng mga to dito sa Malabang, Lanao del Sur.
Candidate COCOC para sa barangay at SK elections sa Malabang, Lanao del Sur noong August 31 pasado alas 11 ng umaga dahil sa dalawang armadong kalalakihan na walang habas na nagpaputok ng matataas na kalibre ng baril. Matapos ang 9 na araw, kahapon ay sumuko na sa mga otoridad ang dalawang lalaki na nakita sa viral video. Lumabas sa investigasyon ng COMELEC na tauhan umano ng mayor ng Malabang, Lanao del Sur ang mga sospek. Nais ng komisyon na humarap ng personal ang alkalde sa kanilang law department sa September 20, 2023 para marinig ang kanyang panig at ipaliwanag. Natanggap na ng opisina ng alkalde ang show cause order ng COMELEC kahapon.
Katabi lang kasi yung pagpa-file ng candidacy, doon sila nagpapaputok eh. Na nakita niyo naman sa video. Pinatayan pa ng kuryente yung lahat na
Ang tindi talaga sa mga lugar na yan. Bakit kailangan magpaputok sa ere? Ngayon, hindi na tayo pupunta doon sa kaso. Anong mangyari dito sa mga tao na ginagamit ang armas, lalo na kapag panahon ng eleksyon. Napaka-importante yata yung mga posisyon na yan. Bakit kailangan gamitan mo ng armas? Guns, goons, gold, triple G, ika pa nga. At ipakita ko lang sa inyo na delikado yung magpaputok sa ere. Dahil marami ng mga experiences diyan na pagbalik ng bala, papunta balik sa lupa, kapag may tao, sa tuktok ng ulo bumagsak yung bala, may namamatay dyan. No? Marami ng mga example dyan may namatay. Panoorin nyo tong isang content na to. Medyo dinidispute kasi mahina lang daw. Pero sa experience ko, may namatay eh. Ha?
Shooting multiple shots into the air, let the falling bullets knock the prisoner to death. To test this claim, the Rumor Terminator team is preparing to test this. First, they need to know how high a bullet from a regular handgun can go. The solution is simple.
Mythbuster. Pero sa makikita natin dito, pagbalik, malakas pa rin ba? Anong speed ng bala? At saka kung ito ba ay nakakatalab pa sa ulo, nakakamatay kaya ito? Yun ang tanong dun eh.
Several people find a special silicone. It turns out this stuff is 650 times denser than air. So you take a gun and you shoot it at this silicone. Multiply the distance of the bullet in it by 650. You can figure out how high the bullet flew. The final conclusion is
Medyo scientific ha. Ganito yung kagandahan nito mga mythbuster nito, scientific ang pag-explain nila sa mga phenomenon, ha? Sa mga bagay-bagay.
3,250 feet.
Then they wanted to test a larger rifle. Who knew that the bullet would directly flip the silicone over? Apparently this method only works with pistols. While everyone was thinking of a solution, somebody suggested that we just need to know the maximum speed of the bullet as it falls. The assistant immediately started building an acrylic wind tunnel. It can simulate the drag in the air. Several people fired 3 air guns at the bottom. According to the size of the wind speed, the final estimate is that the bullet was falling at about 100 miles per hour. When everything is ready, it's the turn of the pig. The skull of a pig is slightly harder than that of a human. If can't even bear it, that means the rumor is true. As a result, this speed cannot even penetrate the skin of a pig. The two began to doubt the truth of the rumor, but a doctor told them he was killed by a bullet. It happened to be a special holiday on that day. Many people in the street were shooting guns into the air. One of the bullets happened to hit him. Since there are witnesses, the Rumor Buster team can only continue to verify. They took the equipment to the desert where no one lived. Conduct a real-world simulation. To be on the safe side, they built several houses out of bulletproof glass. Make sure you don't get hurt. The assistant fired a few shots into the ground. The measurements indicate a penetration of 10 centimeters. Then he drove several rounds vertically upwards. Here comes the question. The trajectory of bullets is not fixed due to wind influence. They didn't find out where the crater was. It took them 2 hours to find the bullet. The result was very disappointing to several people. Only 2 centimeters through the ground. It does no harm to the human body at all. The assistant changed the rifle. He fired more than 30 shots in a row, increased the chance of finding, but the result is still the same. The unwilling assistant brought the hot air balloon, intended to carry the bullet to an altitude of 10,000 feet, 3 times the normal altitude of a bullet. 2 men with helmets on stand near the hot air balloon, press the switch. The final result is not much different from the previous one, so the rumor that bullets can kill people is not true. It is said that there used to be a punishment, shooting multiple shots into the air. Let
So sinasabi nila, hindi raw nakakamatay. Pero ganito yun, mayroong similar study si Colonel Hatcher at na-observe na mismo nung panahon ng giyera na maraming mga bala na ipinuputok sa langit. For example, anti-aircraft gun, pagbalik, ganito ang nangyayari. So nagkaroon siya ng study gamit ang 30-06 at 30-06 yung bala ng ano yan, bala ng M1 Garand. At sabi niya, enough na parang pinukpok ka ng martilyo sa ulo. Yun ang speed niya. Enough ito na makapag-break sa iyong skull. Ayon kay Colonel Hatcher. At ako, personal experience, nung nasa Sulu ako, alam nyo, kapag mayroong solar eclipse o kaya lunar eclipse sa lalawigan ng Sulu o mayroong lindol, sa totoo lang, nagpapapaputok itong mga kapatid natin ng mga Tausug. Ha? Sinong mag-dispute yan? Kasi andun ako mismo, I was there. Nagkaroon ng, I think it was a solar eclipse. Marami nagpaputok sa paligid ng aming campus sa Busbus, Sulu. Nagkataon, I was there. I think it was sometime in December 2000.
At merong bala, no? May bala na lumapag doon sa atip ng aming building. At nakarating hanggang, isipin mo, nakarating hanggang sa simento, nag-bounce yung bala ng M14 caliber 7.62 mm by 51. At merong nadala sa ospital dahil tinamaan ng bala na ipinutok sa langit. Yun. Isa yun sa mga example. And kung mag-research kayo, mag-google kayo, does a bullet fired in the sky kill someone? Parang gano'n, may i-google nyo. May mga data kayo makikita na nakakamatay. Si Mythbuster, sabi, hindi raw nakakamatay. Wala namang taong tinamaan doon. Nasa lupa lang. We don't really know. Pero merong mga pag-aaral at merong mga actual experience kagaya ng nakita ko na kung saan ay tumagos ito, no, sa roof, merong ceiling hanggang sa nakarating sa simento. Kasama ko noon, hindi ko malimutan, kasama ko noon si Corporal Arnold Panganiban, andun din si First Lieutenant Marlo Humalesa, yung may nag-bounce na bala ng caliber 7.62 mm sa floor ng aming building. At merong na ospital, tinamaan, hindi namatay, pero tinamaan. Ibig sabihin kung sa ulo yun, sa vital parts ng iyong katawan, sigurado ka mamamatay. Therefore, itong ginawa nitong mga kababayan natin sa Malabang, magputok sa langit para manakot sa mga kalaban sa politika, delikado po yan. Delikado yan. And it can cause death. Among sa mga kababayan natin, paglapag nun, hindi mo na alam, butante nyo rin pala o kaya mga kamag-anak nyo ang lalapagan ng bala. Napakadelikado. And that is the reason na ako mismo nag-advocate, huwag tayong magpaputok sa langit, no? Whether through celebratory gunfire o yung nagwawala tayo dahil para manakot tayo sa mga kalaban sa politika, huwag po natin gagawin yon, mapapahamak lang po tayo. Tingnan nyo, yung mayor nyo, haharap na ngayon doon sa investigasyon. Hindi lang kayong dalawa na nagpaputok. Napakasayang naman, no, na kung kayo ay makulong dahil lamang trigger happy tayo. I hope may napulot kayo dito sa ating content. Maraming salamat. Magandang gabi sa inyo lahat.